Magandang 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 araw po mga kapuso at kapamilya. Isa na namang mapagpalang araw po sa ating lahat dahil sa araw na ito ay taglay natin ang ating kalakasan at higit sa lahat ang ating buhay na bigay ng ating may kapal. Ito lang naman ang nais kong ibahagi sa inyo. Simpleng sit-up, simpleng buhay ay nagkukulay ng buhay. Kaya ang bawat isa dapat kaisipan ay malinaw, makulay para ang buhay ay may kulay. <laughs> Ay naku po, excuse me po. Kulay na may pag-ibig sa kapwa at buhay na may pagmamahal sa sarili. Walang ibang layunin kundi mapabuti. Gaya ni Hesus Kristo ay nagsakripisyo sa krus ng Kalbaryo. Matubos lang tayo. <laughs> Ay naku po, excuse me po. Hanggang dito lang po ang inyong lingkod, Dan Idol, dito lang po sa twenty-four seven mga kapuso at kapamilya. Maraming maraming salamat po.
Place my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because He healed my heart, He changed my name, forever free. I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior, I thank God. Oh, I cannot deny what I've seen. Got no choice but to believe. My doubts are burning, ooh, like ashes in the wind. So, so long to my old friends. Burden and bitterness, you can just keep it moving. No, no, you ain't welcome here. Whoa, from now till I walk the streets of gold, I'll sing of how you saved my soul. This wayward son has found his way back home. He, he picked me up, he turned me.